Hi guys! Maayong hapon! So, hapon na. Time check. It's uh, ten forty-two. Inom tayo ng tubig. So, ngayon ang gagawin ko, kasi dito magdi-dinner ang aking in-laws. It's Friday again. At mag-aano ako, magpapasta. So, kailangan ko ng ground meat, uh, cheese, at gagawa din ako ng caprese. At mag-aano din ata ako ng yung prosciutto na merong, uh, anong tawag na nung melon na yun? Yung orange yung laman. Kalimutan ko na. Tapos, ano, yun. So, kailangan ko sumaglit sa supermarket. Yun lang ang supermarket na malapit dito sa bahay. Mga, yeah, within ten minutes, balik din ako sa bahay. Kasi gusto ko siyang ihanda. Yung parang pagdating nila ba? Kasi, alam mo na, usap-usap. So, yun yung ating ano, huh, maganda ang panahon, pero mahangin. Na, baka maugtok, maugtok taan ni sa kuan, mga branches ba sa mga kahoy na mahulog. Kasi kusog-kusog ang hangin. So, alis muna ako.
In this crazy life we live, we all need someone to hold, a friend to light the way when the world starts to unfold. Through all the ups and downs, the highs and lows we share, we'll stick together, ride or die. Let's show we really care. Through thick and thin, you've been there by my side, a shoulder.
Two thousand years later.
So, akyat muna ako sa taas, as usual. Labada day. <laughs> Nakapag ano na din ako, nakapag vacuum dito sa taas. Malinis na yung kwarto. Ayan. Lahat. Ah, magdala pa pala ako ng labada. Maglabada na sinday. So, magano ako? Magsampay. Dami ko nang natupi pala. Nag-ipon ng tin. <laughs> Nag-ipon ng mga tinupi. Tinamad man mag-ano ba? Uh, tawag doon. I-ano sa baba. Iayos.
Bababa na ako. Uh, bukas ko na yan ayusin yung mga na, na ano ko na. Uh, yeah. Yung mga natupi. Kasi, magtatrabaho for sure ang aking mister. At gustong-gusto niya na habang nagtatrabaho siya, andun din ako. Kaya ayan. Kaya hindi ko muna yun i-ano. So, mag-ano na ako sa aking lulutuin. Ihanda ko na. Kasi alas, ayan, maaga pa. Maya na mga one hour. Umpisa na akong maghanda para sa, uh, sa isi-serve ko sa aking fambam. Ito yung una kong gagawin. Yung cantaloupe melon. Mel, ah, mm, yung pagsasalita ko talaga Dutch na Dutch. Cantaloupe melon. At saka itong, ano, yung uh, tawag doon, prosciutto. Pero hindi ko naman gagamitin lahat. Tapos merong uh, blueberry. At kailangan natin ang toothpick. So, gagawin ko yan. Tapos ito palang pasta to ang gagamitin ko. Yan. Yan. Pero hindi yan sa ano ha. Kasi ito, appetizer ito eh.
Tapos na siya. Ayan. Simple lang pero, yeah, enticing sa mata, di ba? So, yan yung una nating ano. Tapos, yung susunod is yung caprese, yung mozzarella, at tomato, at saka basilicum. Yun naman is side dish yun ng pasta. So, ngayon, lalabas ako kasi magkakat ako ng basil. Meron kasi akong basil sa garden. So, yun.
Laying low, no place to go. Sunlight dances through the window. Lazy haze fills up the room. Got no plans, just me and you. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet we find a groove.
So, tapos na ang ating caprese. Ito yung side dish natin. So, ilalagay ko to lahat sa ref para ano na, yung pagkadating ba. Muntik na ako maubusan ng uh, balsamic uh, cream. Ah, paubos na nga talaga siya. So, ito pala yung nakalimutan ko kasi inisip ko to na bibilhin. Ito pala yung talaga <laughs> nakalimutan ko. Masarap pa naman to sa ano. Masarap to na combination yung, yung tomato, mozzarella, uh, basilicum, tapos salt and pepper, extra virgin olive oil. Tapos ito, paanuhan ng, ng cream, uh, balsamic cream. Masarap siya. Masarap siya i-side dish uh, sa pasta. So, yan. Tapos, after nito, linisin ko muna. Anuhin ko ang aking pasta. Unahin ko ngayon is yung sauce. Ihuli ko na lang yung tawag doon, yung pasta, iluluto. Ihabol ko na lang. Kasi mabilis lang naman yun. Ito at least, ano. Kasi gusto kong gamitin yung kamatis na ano ba, lumalambot na. I-ano natin yan. Idadagdag. Kaya nagpapas, nagpasta ako today. Alam ko yung kapatid nito <laughs> hindi masyado sa pasta. Pero si Tom, yun yung request niya. Kasi nagpapasta lang ako pag dito kumakain, pag maraming taong kakain. Kasi pag kaming dalawa, uh, marami kasing natitira.
Ikawawa siya kasi <laughs> binab-, pinapabaon ko sa kanya. <laughs> Kasi hindi ako masyadong mapasta eh. Ala, mas marais ako. Ito muna. Tapos yung gamit ko na ano, na ground beef is yung, uh, ano na, uh, walang fat. Tapos pure beef lang siya. Kasi dito pwede ka makabili ng may, uh, ano, yung half-half. Half na ground pork at saka ground beef. Ayan. Yan lang ang ating ano. Hindi na, hindi na ako naghiwa ng sibuyas kasi may sibuyas pala itong nabili ko. Ito yung kagandahan dito sa Holland. <laughs> Ewan ko kung sa Pilipinas, ganito na din ba? <laughs> Makakabili ka ng ano, kasi sa amin sa Bourbon, hindi ka talaga makakabili ng gayat na. Aside from ano, yung gulay, sari-sari na gulay, yun lang. So, yan yung nakakaano dito, nakakagaan ng buhay. Lalo na pag ikaw lang mag-isa magluto, di ba? Tapos madami kang, madami kang gagawin. Tapos ako, nagsas-, nag-aano pa, nag, uh, yung labahan ko. And i-ano ko lang, lulutuin ko lang yung beef. So, i-add ko na yung aking fresh na tomatoes. Ay, bakit? Nagtubig. Yung gagay-gagay. Ayoko yung matubig, eh. So, lulutuin ko lang yung kamatis. Normally kasi ginigisa ko muna yung kamatis. Pero this time, inuuna ko muna yung meat. <laughs> Ano din si Inday ba? May, may ano, may sariling <laughs> binago-bago niya yung mga ano niya. I-add na natin ang ating gulay. Kasi luto na yung ano. So ito, i-, uh, idadagdag ko na siya kasi luto na yung gulay, yung seasoning. Ito yung mas lalo nagpapalasa. More and more, uh, tawag doon. <laughs> Tomato.
Ganyan na yung itsura niya. Hindi ko pa yan nilagyan ng tawag doon, uh, yung tomato sauce. Tapos lutuin lang ng maigi para talaga mag-ano siya, mag, um, sasarap. Ano na siya, yung na ano na talaga siya. Na-incorporate na talaga <laughs> siya. So, ngayon, ila, eh, ano ko na tong pasta sauce. Ito yung gusto ko na pasta sauce. Tapos, lagyan ko ng konting tubig. <laughs> Before, natatawa talaga akong mag, ano, mag, magpasta si mister. Kasi nung mag, uh, mag ano pa lang kami, magjowa pa lang. Uh, minsan, pinagluluto niya ako ng ano, kasi alam mo naman, mura ang pasta at ano, yun yung lagi niya niluluto sa akin. At ako naman, hindi ako talagang super mahilig aside sa pasta natin, yung matamis na pasta, yung atin talaga, hindi ako mahilig. Pero yung, yung au pair, uh, uh, nung au pair ako, yung, ba, yung boss ko na babae, magaling siya magluto talaga ng pasta. Kaya yun, kumakain ako ng it- yung ginagawa niya, yung Italian na pasta. At inaano ko talaga siya, ina, yung parang inoobserbahan ko siya kung paano niya niluluto, ano mga nilalagay. Kaya pag doon ako ka, <laughs> nung pag kumakain ako doon, kahit pag pinagluluto ako nito ng pasta, talagang, yeah, ngiwi ba? <laughs> Ayun, hindi ka, hindi ano. Tapos sabi ko nung one time, sabi ko, ako muna, ako muna magluluto. Sabi ko, hindi ako magaling magluto. Actually, hindi talaga ako marunong magluto. Pero itatry ko kasi nanonood naman ako kay Meralda. Tapos, after nun, hindi na talaga siya nagluluto ng pasta. Ever since na mag-asawa kami, pag naglu- kasi minsan nagluluto din siya, pero ngayon talaga bihirang-bihira na. Pero never niya akong pin- never siya nagluluto na ng pasta kasi nga, wala daw lasa yung pasta niya. Kasi ako naman talaga, ma, an, yung ano ba? Yeah. Maanong, yung, ma, sa mga condiments, talagang sinusunod ko, lalo na yung amo kong babae. Talaga yung pina, pinag-anuhan ko yung mga ginagamit niya. So, ayan. Anuhin ko lang siya, yung palulutuin talaga yung sauce. Yung ano, para mag-aano talaga siya, sasarap. Inom ng tubig.
At pagkatapos niyan, kasi yung ilalagda, ilalagyan ko pa yan ng cream. Luto na ang ating sauce. Ah, hindi, yung ano ba, yung, yung tomato sauce, yung ano na talaga siya. So ito, maglalagay ako ng uh, cooking cream. Tapos itong pasta na to, yung pang pasta talaga, ah, cheese. Kasi gusto ko siyang maging creamy, creamy ba? Meron kasi ako nakita sa ano. Ayan. Tapos lalagyan pag na ano na yung ano ko, luto na talaga yung sauce, lalagyan ko siya ng olive oil kasi nga ang ginamit ko na ground beef is walang fat. Wala siyang taba. So, eto, pero ayoko kasi siyang super maluto kasi extra virgin olive oil ba. Naubusan kasi ako ng panluto talaga na ano, na uh, olive oil. Uh, hindi na kasi ako nag-olive oil na panluto. Yung coconut oil, ubos na. Ito yung pang salad. Hindi ko muna siya tinitikman. Mamaya ko siya titikman pagka ano na yung, nailagay ko na yung cheese para kung ano pa ba ang ilalagay. Mm. Tapos aakyat muna ako kasi tapos na ang aking labahan. Isampay ko. <laughs> Bilis ng ano natin, ang ano natin ngayon, ah, multitasking. Kasi pagkatapos ano, uh, ito lalagay ko na yung pasta cheese. Tapos ito na yung panghuli. Tapos ano na din, uh, last na din yung labahan ko. Ewan ko ba, kung kailan ako magluluto, saka naman nag, uh, inaano, <laughs> tapos pinagsasabay-sabay yung mga gawain ba? So ayan, napaka-creamy na niya. Oh my God. Yan, ang sarap na niya. Tingnan ha. Ang sarap na niya tingnan. Anuhan natin. Tikman natin. Mmm. Mm, sarap niya. So, yan. Kasi nag-melt na, fully melted na yung cheese ko. So, lagay tayo ng olive oil. Tapos, patayin na natin ang sauce. Ayan.
Kanya-kanyang pakulo yan lang yan ba? <laughs> Ay, hindi ko pala nalagay ang aking basil. Pampabango. Para kunwari, kasi wala talaga siyang ka, ano, walang ka, mantika, man, manti-mantika ba? Para kunwari ba, may mantika din siya. Pero healthy, healthy oil. Healthy din naman yung fat ng ano. Wala kasi ako makita yung normal lang na ground beef. Ano talaga siya yung walang fat. So, ayan. Oh, sarap na. Tapos, uh, anuhin ko lang tong aking basil, itong ang, ang basil. Para mabango. Saan ba ito nakaano itong langaw na to, eh? Alam mo, para akong ano, may naririnig. Masyado, or paranoid lang. <laughs> Nagbago ang isip. <laughs> Lulutuin ko na lang yung pasta para masipsip niya yung ano, yung tawag doon, yung sauce ba, para masarap yung pasta. So, ayan. Yan yung ano, yan yung ating tawag doon, ang ating pablo, ang ating day today. Hmm, ano lang naman siya. Uh, chill, na, uh, napaka-relax lang siya. Kasi hindi ako lumabas, hindi ako naglakad, pero nag-exercise ako kaninang umaga dahil nga mahangin. At pag maraming kahoy, yeah, yung mga branch, yung mga ano ba, sanga-sanga na mahuhulog, baka mahulugan ng ulo ko, patay na. Kaya, dito lang ako sa bahay. Tapos, yeah, chill-chill lang. Patayin natin yung ilaw. Ayan. Naglaba, naglinis. Kasi Sabado na naman bukas, para wala akong gagawin bukas. Oh, diba? So, salamat sa panonood. See you on my next vlog. Bye!